Alright guys, good evening. Oh, no? Isang pagpalang gabi po sa ating lahat. Nandito nga tayo sa may Litex. So, mag-ano tayo, mag-update nga tayo dito sa BURAOTAN sa Litex Caloocan. Ayan guys, oh, marami tayong ano dito, makikita mga latag. Gaya niyan, no? Napakarami, oh. Ito, oh. Boss, yung extension mo na yan, magkano? Yung ganito. 200. Yan, 200 guys. Oh. Ganda, oh. Yung ano mo po, inverter na yan. Inverter ba tawag mo na yan? Magkano yan? 1,000 pesos. Ilang ano po yan? 1,000 watts? 1,000 lang. Mura na siya. Good po yan. Wait lang ah. Meron pang shade ni Kuya oh. Pero okay ah. Maganda yung mabigat-bigat na siya. 1,000 guys oh. 1,000. Dito sa Litex Commonwealth oh, marami siyang ano. Marami po silang latag dito, magaganda, mapagpipilian. Saka naka-organize. Ayan, dito tayo sa kabila. Boss, thank you. Ayan, oh. May mga shades din. Pati cellphone, marami. May mga ano. Ayan, pag ano. Hindi, yung mga sapatos mo po, magkano?
50 lang po.
Oh guys, oh, napakababa oh. 50 lang daw. 50 pesos. Oh, ang ganda pa ang klase, oh, 50 pesos. Yun oh. 50 pesos. Ayan to guys, oh, kakaiba siya. 50 lang daw. Meron pa silang boots dito. Ayan. Ayan. Kaya maraming salamat po.
Ah, sige po.
Ayan. So, ayan, di pagdating naman sa mga ano guys, oh, mga power adapter, marami, mga ay, mga ang daming TV Plus mo, bossing ha. Magkano TV Plus mo, boss? 150. Kasama na po yung kompleto na po yun, may antenna, may ano na po yun.
Ano lang po yun, TV Plus lang.
Ah, ito lang po siya. 150 guys, oh. Ayan, 150. Ang dami si kuya. Pati may mga ano, yung sa PlayStation joystick, oh.
Ito yung ano, bago sa ano, GMA. Ito ganito po. Afford the box, magkano po yan, boss?
Kasama na TV Plus yan.
200? Kompleto na po yan. Kompleto na po yan. Ah, yung ano lang, oh, 200 guys, oh, 200. Ayun.
Unti nang naglalaho dahil sa iba't ibang mga sakit.
Ito guys, oh. Ito yung TV Plus nila, oh.
Layunin ng programa na isulong at ipakilala ang mga produkto ng sektor ng agrikultura at para na rin makatulong sa food security ng bansa.
Oh. Ayun, oh, linaw, oh. Bossing, mga TV Plus mo po, magkano? 500, kompleto. Ah, 500 guys, oh, kompleto na, oh.
Dito kasi sa Pilipinas, we're experiencing food insecurity.
Ayan, oh, siya umaandar, oh, 500.
Kailangan natin punan ito. Bukod pa doon, we're losing so many parts of our food heritage.
Ayun, oh. 500.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Umaandar na siya. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh.
Pabor ka ba sa hindi?
Yan na, yan na.
Ngayong mainit ang usapin sa
Divorce bill sa Pilipinas.
Ayan, 1-2 lang kasama na TV Plus.
gumugulong na panukalang divorce sa Pilipinas, naglabas ng latest survey ang social
Alin po? 1-2 kasama ng TV?
Apo.
organizations kaugnay ng pananaw rito
Ha? Ayan, saka to?
Kasama, apo, isang set.
ng mga Pinoy. At yan ang tinutukan ni
Nabili na ni
Ay,
Jonathan.
Kuya.
nabili na sa naunaan tayo ng Alerton.
Ito naman po, 2.5, kasama din po TV Plus.
Nagtanong-tanong kami gamit ang tanong ng SWS sa kanilang survey.
Swerte mo po, kuya. Ayan, oh, 1-2, may TV Plus ka na.
Sang-ayon ka ba o hindi na ang mga mag-asawang hiwalay na at
Kompleto po yan, kasama antenna, remote.
Kompleto na, oh.
maaaring magkasundo
Brand new po lahat.
Gagamitin mo na lang.
ay dapat pahintulutang magdiborsyo para ang mga ito ay legal na
Ito lang yung second hand black brand.
Ah, opo. Sige po, salamat po.
makapag-asawa uli? Kung talagang hindi na po kaya na binubugbog ka na, tapos yung asawa mo, adik o whatever, divorce na lang.
Ayan, si kuya, oh. Galing. May mga ano rin po sila, oh. Shock. Ano kayang shock yan? Shock ng... Anong para saan po yung shock nyo po yan?
Sa NMAX po na motor, boss.
Ah, NMAX. Akala ko pwede sa aking ano yun. Hindi pa pala pwede. Sige po, salamat po. Yes, dito tayo sa iba. Ayan, mga stand holder, phone holder, marami. Ayun, oh, may mga camera rin. Ayan, cellphone. Ayan, oh, napakarami, oh. Mga casing. Maraming latag. Ay, bossing. Ang mga relo ni kuya, oh. Ayan. Yung mga relo niyo po, boss, mga nagre-range ng magkano? Yung pinakamababa sa kamataas. 1-2. Pinakamababa po yon? Ah, pinakamataas, oh, 1-2 guys, oh. 1.5, 1-2, ganun. Okay, yan, oh. Dito lang yan sa Litex. Yan. Boss, salamat.
Ayun. Dito marami rin mga yan oh. Original, Tindera, local.
Boss, alin boss?
<laughs>
Baka may gusto kang bilhin. Hindi naman ako, boss.
Guys, oh, original, Tindera, local. Ang galing. Original te, pero Tindera local.
Baka may gusto kang bilhin para makabuena mano ako.
<laughs> Baka may doon daw tayong gustong bilhin guys. Eh ano.
Ito yung mga kabiyak niya, boss. Baka hanapin ng ano.
Ay, eto. Ito rin, no. Kasama rin niya. Isa lang din sa kabila saka dito.
Isa lang yan.
Ayan, oh. Original, Tindera daw, local. Yeah. Ayan si ate.
Ibig sabihin, mga imported, branded, ganun.
Imported, branded, ganun daw. <laughs> Ayun, sige, salamat po ate. Ate, mga nagre-range po na magkano po yan?
Depende. Pagka yung Adidas, ay, sorry po, 300, 350.
Depende. 300, 350. Okay.
Yung Vans, 450, 500, ganon.
Okay po.
Depende.
Depende. Salamat po ate.
Depende.
Apo, salamat po. Dito maraming laruan guys, oh. Ayan. Ayan, ang dami oh. Yeah. Boss, yung mga laruan mo, magkano po yan? Mga nagre-rent. Tag 20 po.
May 20, may 10, may 100, may
Oh, yan guys, oh. May 20, may 10, may ano, depende sa klase. So, napakamura yan guys, ang dami. Ang dami po mapagpipilian.
20-20 lang.
20-20.
Ito naman 10.
Ay, may tag 10 pa po, no? Para sa mga nangunguleksyon. Ayan, si ate, oh, oh. Nadami nila nabili, ah. Dito. So, ayan na. So, guys, hanggang dito lang yung update natin dito sa Litex, no? Marami rin palang latag dito, mga burautan kung tawagin. Pero magaganda, naka-organize yung mga latag nila dito. Ang ganda.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know I don't know. All alone.